Sa dami ng vlogger sa Pilipinas, hindi maiiwasan ang mga sumikat dahil sa talento at ang iba dahil sa kontrobersya. May mga pangalan na minsang inidolo pero ngayon ay binabatikos, kinaiinisan at at kung mamalasin ay aabot sa pagiging cancelled. Sa Part two ng Most Hated Filipino Vloggers, aalamin natin ang mas malalalim na dahilan kung bakit bumaliktad ang masa laban sa mga dating sikat at suportadong personalidad. Sa dami ng mga issue online, kaninong kasikatan ang gumuho dahil sa isang maling salita, maling review o maling ugali? Sino ang vlogger na tinawag na inspirasyon pero nauwi sa pagiging meme dahil sa kanyang kayabangan? At ano ang totoong dahilan kung bakit biglang tinalikuran ng mga dati nilang tagahanga ang mga vloggers na ito? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like and subscribe ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Si Von Ordona ay isa sa mga pinakasumikat na pangalan sa TikTok noong kasagsagan ng pandemya, kilala sa kanyang mga nakakatawang skits, exaggerated na character, at relatable na sitwasyon sa buhay ng mga Pilipino. Ilang buwan lang, milyon-milyon na agad ang views at followers niya. Sa paningin ng marami, si Von ang ehemplo ng rags to riches content creator mula simpleng tao, naging internet star. Pero ang kasikatan ay may kapalit. Matapos ma-viral ang isang video kung saan tila minamaliit niya ang isang delivery rider, biglang bumaliktad ang ihip ng hangin. Mula sa dating hinahangaan, naging target siya ng pambabatikos. Kasunod pa nito ang mga alegasyong scripted, pilit, at minsan daw ay insensitive ang kanyang mga content. Sa gitna ng natatanggap na puna, inilunsad ni Von ang kampanyang hashtag Von ten million, isang ambisyosong hakbang para makabawi. Sa pangakong magbibigay siya ng isang milyong piso sa isang maswerteng taga-suporta na personal pa niyang dadalhan sa mismong bahay nito, muling umasa ang ilan na ito na ang kanyang redemption arc. Ngunit habang tumatagal, tumindi rin ang mga tanong, nasaan na ang update? Sino ang nanalo? Totoo ba talaga ang one million challenge? Walang malinaw na anunsyo, walang video ng pag-abot ng premyo. Sa halip na makabawi, lalong nagduda ang publiko. Para sa marami, ang hashtag Von ten million ay hindi na simbolo ng tagumpay, kundi isang paalala kung gaano kabilis mawala ang tiwala, lalo na kung sa dulo, tila lahat ay scripted lang pala. Kung si Von ay sumablay sa pagiging relatable, ang susunod nating vlogger ay kilala sa pagiging bastos at walang preno sa pananalita.
Si Makagago o M G ay isa sa mga naunang YouTubers sa Pilipinas na sumikat sa pamamagitan ng tinatawag na trash talk content. Hindi siya natakot manglait, mang-insulto at umalma sa mga sikat na personalidad sa entertainment at influencer industry. Sa simula, tinangkilik siya ng maraming viewers dahil sa kanyang brutal honesty at raw na opinyon, lalo na't madalas niyang inaakusahan ang mga iniidolo ng masa ng pagiging plastic o puro papogi lang. Pero habang lumalalim ang kanyang content sa pang-aalipusta, kabastusan at personal na atake, unti-unti ring bumaliktad ang ihip ng publiko. Maraming beses siyang tinawag na toxic at ginagamit lang umano ang kanyang platform para siraan ang iba sa halip na maghatid ng makabuluhang mensahe. Isa sa mga pinakatampok na issue ay ang matinding bangayan niya kay Skusta Clee, kung saan binanatan niya hindi lang ang musika kundi pati personal na buhay ng rapper. Sunod naman ay ang public feud niya kay Rendon Labador, kung saan nauwi sa personalang insultuhan at sagutan sa social media. Bukod sa mga ito, ilang beses na ring na-flag ang kanyang mga video dahil sa hate speech at harassment, dahilan para mawalan siya ng monetization sa YouTube sa ilang pagkakataon. Sa dami ng kanyang nakaalitan, mula influencers hanggang celebrities, marami ang nagsasabing hindi na siya real talk, kundi naghahanap lang ng gulo at clout. Sa mata ng kanyang mga kritiko, si Makagago ay hindi simpleng vlogger, kundi simbolo ng kung paanong maaaring abusuhin ang kalayaan sa social media para sirain ang kapwa. Kung si Makagago ay sumikat sa galit ng kanyang mga kaaway, ang susunod na personalidad ay sumikat naman sa takot ng kanyang mga taga-subaybay. Tahimik, misteryoso, at tila may kakayahang sumilip sa hinaharap, siya si Rudy Baldwin, isang self-proclaimed psychic na nakilala sa Facebook dahil sa kanyang serye ng mga tinatawag na premonition. Sa simula, marami ang naniwala sa kanya. Sa bawat post tungkol sa lindol, aksidente o madugong trahedya, tila laging may kalapit na totoong balita. Mabilis siyang naging viral, lalo na nang may ilang prediksyon na tumugma sa mga sakunang nangyari sa bansa. Ngunit unti-unti, napansin ng netizens ang pattern, paulit-ulit, sobrang general at laging nakakatakot. Dumating ang puntong nangako siyang magkakaroon ng malakas na lindol sa Maynila sa isang tiyak na araw, isang babalang nagdulot ng matinding takot at panik sa publiko, lalo na sa mga estudyante at manggagawang nag-alala sa kanilang kaligtasan. Ngunit dumaan ang petsang iyon at walang lindol na naganap. Sa halip na magbigay linaw, nanahimik siya at dito nagsimulang tuluyang mabasag ang ilusyon.
Mas lalong lumala ang batikos nang lumabas ang mga alegasyon na naniningil siya ng bayad para sa serbisyong espiritual kahit wala namang konkretong ebidensyang may kakayahan nga siyang makita ang hinaharap. Ilang dating followers ang lumantad, nagsabing ginamit daw ni Rudy ang kanilang emosyon, ang takot, ang pag-asa, ang pagkalito para pagkakitaan sila. Sa mata ng mga kritiko, hindi na ito pananampalataya kundi panlilinlang. Ngayon, ang dating sinasamba ng ilan bilang propeta ay tinatawag na ng marami bilang isang manipulatibong personalidad na ginamit ang Facebook bilang entablado ng takot. Sa bawat bagong premonition na kanyang ipinopost, mas kaunti na ang naniniwala. At sa likod ng bawat babala, isa lang ang sigaw ng taong bayan, saan ang katotohanan? Mula sa espiritual na mundo ng mga premonisyon, lumipat naman tayo sa tila kabaligtaran, isang lalaking nagtataguyod ng disiplina, success mindset at real talk. Pero sa halip na humanga ang publiko, marami ang napailing. Kilalanin natin ang isa sa mga pinaka-kontrobersyal na personalidad sa social media ngayon, Rendon Labador. Unang nakilala si Rendon bilang fitness coach at self-styled motivational speaker. Ang kanyang mga viral videos ay kadalasang may mensaheng walang aasenso kung tamad ka o walang silbi ang iyak, gawa, hindi drama. Sa unang tingin, tila makabuluhan ang kanyang mga salita. Ngunit habang tumatagal, kapansin-pansin ang kayabangan at panlait na bumabalot sa bawat mensahe. Sa halip na magbigay inspirasyon, naging sentro siya ng meme culture at binansagan ng netizens bilang alpha na delusional. Hindi lang sa opinyon nahinto ang kritisismo, nauwi rin ito sa real-world altercations. Isa sa mga pinaka-viral ay ang pambabatikos niya kay Coco Martin, kung saan tinawag niyang masama ang impluensya ang teleseryeng F P J's Batang Quiapo dahil umano sa pagpapakita ng kriminalidad. Mabilis siyang sinupalpal ng publiko at hindi rin nagpahuli ang mga tagahanga ng aktor. Hindi rin malilimutan ang matinding banggaan niya kay Makagago, kung saan nagkasagutan sila sa social media ng maaanghang na salita, isang eksenang tumulay pa sa personalang parinigan at tila naudlot na suntukan. Sa mga pangyayaring ito, mas lumutang ang imahe ni Rendon bilang attention-hungry kaysa tunay na motivator. Ngayon, sa kabila ng kanyang pagsisigaw ng disiplina sa bawat video, marami ang nagsasabing siya mismo ang patunay kung paanong walang saysay ang mga salita kung ang pinapakita ay kabaligtaran. Sa social media, minsan hindi sapat ang malalakas na boses, lalo na kung ito'y ginagamit para magpakitang gilas kaysa magturo ng tunay na aral.
Matapos nating talakayin ang matitinding komprontasyon ni Rendon Labador sa social media, narito naman ang isang personalidad na umangat sa entablado ng TikTok hindi dahil sa pagiging agresibo kundi sa pagiging kakaiba. Sa mundo ng filters, perfect angles, at scripted na content, si Euleen Castro ay naging isang bukod-tanging character, raw, unapologetic, at punong-puno ng personalidad. Isa sa mga dahilan kung bakit unang minahal ng maraming netizens si Euleen ay ang kanyang kakaibang kumpiyansa sa sarili. Sa kabila ng kanyang plus-size figure, hindi siya natakot ipakita ang kanyang sarili sa kamera. Madalas siyang mag-post ng content na puno ng kakulitan, pa-baby talk delivery, at comedic skits na para sa iba ay nakakatawa at relatable. Para sa kanyang mga tagahanga, si Euleen ay simbolo ng body positivity at self-love, isang babae na walang pakialam sa sinasabi ng iba at tuloy-tuloy lang sa pagiging totoo sa sarili. Kaya hindi nakapagtatakang napansin siya ng ilang prominenteng vloggers tulad nina Small Laude at Karen Davila na minsang nagpahayag ng suporta at paghanga sa kanyang confidence at pagiging natural. Ngunit habang tumatagal, nagsimulang magbago ang ihip ng hangin. Sa kabila ng kanyang nakakaaliw na simula, unti-unting nabahiran ng kontrobersya ang kanyang content. Ang pinakaumalingawngaw sa publiko ay ang kanyang viral review ng isang sikat na cafe sa Ilocos. Sa nasabing video, binatikos ni Euleen ang lasa ng kape, ang pagkain at maging ang ambience ng lugar. Ayon sa kanya, hindi worth it ang binayad niya at overrated umano ang cafe. Maraming netizens ang agad tumuligsa sa kanya, lalo na't ang tinutukoy niyang negosyo ay isang lokal na cafe sa probinsya na sinisikap lamang makilala sa social media. Para sa iba, hindi constructive ang review kundi mapanira at mapanlait, lalo na sa tono ng kanyang delivery na inilarawan ng ilan bilang mayabang at insensitive. Sa insidenteng iyon, tuluyang nag-iba ang tingin ng maraming tao kay Euleen. Mula sa pagiging funny and confident, naging sentro siya ng memes, parodies, at reaction videos na puno ng pambabatikos. Sa mata ng publiko ngayon, si Euleen Castro ay hindi lamang pa-cute content creator, kundi isang ehemplo ng isang influencer na naligaw sa pagitan ng katotohanan at atensyon. Sa mundong pinapatakbo ng likes, views at follows, hindi sapat ang pagiging sikat. Ang respeto, tiwala at integridad ay mas mahalaga kaysa sa kahit anong viral na content.
Mula kay Bon Ordona na unti-unting nawala ang suporta dahil sa isyung tila scripted at insensitive, kay Makagago na sa sobrang tapang ng bibig, naging simbolo ng toxicity sa YouTube, kay Rudy Baldwin na pinagdudahan matapos ang paulit-ulit na prediksyon at isang maling babala. Kay Rendon Labador na naging inspirasyon sa simula pero nauwi sa banggayan at ego-driven content, hanggang kay Euleen Castro na dating inaakyat ng papuri dahil sa confidence pero binagsak ng isang mapanirang review, lahat sila ay patunay na isang maling hakbang lang pwedeng magbago ang lahat. Kaya sa panahon ng mabilis na pag-angat, doble ang ingat. Dahil ang social media ay hindi lang entablado, ito'y salamin ng kung sino ka sa harap ng libo-libong mata. Hanggang sa susunod na bahagi ng ating serye. Huwag kalimutang mag-like, share, at i-follow para sa mas marami pang kwento sa likod ng kamera.